Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Matapos ng mahabang hearing kanina sa Committee on Health, sobrang gutom, pananghalian pa po ito. Ito yung pansit, saka pata. Nandito pa rin po si former mayor ng Davao City, former president ng buong Pilipinas, at future mayor again ng Davao City. Ang ating minamahal na si Tatay Digong. Tatay Digong, batiin mo lang po ang ating mga kababayan.
Sa mga kababayan kong Pilipino, mahaba na kasi ang istorya ng buhay ko, maraming titulo. Sabihin ko na lang sa inyo, pag tawagin ninyo ako ng trabahante ng gobyerno, okay na yan. Kasi totoo naman, trabahante talaga. Katabi ko si
Ang ganda, yung barong kanina, yung sinusuot namin pag hearing, binigay ko kay Tatay Digong, ayun, no?
Suot-suot ko na.
Eh, terno kay Bata, oh. Ganda, oh. Ako, puti na lang. Ayun, ganda. Mahal na mahal po namin kayo. Mahal na mahal namin kayo.